Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang tatlong linyada na mahalaga. So mga kasabong, ano, ah, pagdating po, ah, pagdating po sa pagbe-breeding, kailangan of course may pundasyon. So ano ba itong tatlong linyada na mahalaga? Okay. So gaya ng sabi ko, sa pagbe-breeding hindi sapat or basta ka lang magpalahi. Ayan. Dapat may uh, malinaw at magandang performance yung mga linyada mo. At saka dapat uh, bumuo ka rin ng medyo inain doon sa panahon ngayon na dapat nagpapanalo. Ayan po. Of course, dapat may pundasyon na power line, yung power, malakas. And then, speed, speed line, yung mabibilis. At saka, ito yung mga smart line, yung ba yung mga matatalinong manok. Ayan po. So, pag-usapan po natin yung uh, traits ng manok na power line. So, ang power line, ito po yung mga matibay, ano, malakas, at uh, of course, may tapang. Kumbaga, ang gigib, ang babangga po ay giba. Yung, yung ba yung mga uh, kasabihan? Yung traits ng mga kuan, yung mga power na yan, yung mga power lines na yan, yun yung mga uh, may muscle, no? Yung mga may explosion, yung palo, at saka, of course, may strength. Yung bone strength nila talagang, uh, baga, may gigil. May gigil ang palo. That is yung mga power line na manok. Ayan po. So, of course, pagdating naman po sa ano natin, sa breeding tips natin, no, pag nag-breed kayo ng mga power line, ah, kailangan pumili tayo ng inahin na ah, kilala sa tibay. And then, at may mga magandang muscle ang katawan. Ipares natin sa broodcock na kilala rin sa ah, talagang matapang at may lakas ang palo. So punta tayo sa tinatawag nila na speed line. Ito po yung mabibilis, ano, na mga uh, manok. Ayan. So pag sinabing speed, Of course, mayroon tayong angat at saka kailangan uh, may timing. Ayan po. Mga kasabong, ano, sa speed line mga kasabong, bilis, angat, timing. Ayan. So, mayroon mayroon silang traits na medyo magaan, mag ano, magaan yung katawan. Yung, may fast break yan sila, yung reflexes nila napakabilis. Ayan po. And that's that's uh, the speed line. So, humanap kayo ng mga speed line na talagang maganda yung reflexes. And then, pagka sa breeding, gumamit ng lean at high station ng mga inahin, and then ipares din ninyo sa broodcock na may eksaktong timing sa break at saka mabilis din and then maliksi. Ganon po yan sa speed line. Ang resulta po ng mga ganyang manok, mayroon silang uh, mabilis at uh, uh, mabilis po ang kaniyang palo, no? May accurate ang palo. Ganon po yan. Yun yung mga resulta pagka na-breed mo ganyan. Yung mga speed ng mga fowls. And then, pag-usapan na rin natin ang uh, tinatawag nila na smart. Smart line. Ano ba itong mga smart line? Okay. So, yun nga, yung mga smart line na yan, yun yung mga uh, ring generalship. Ito po yung nag-a-adapt po ng uh, diskarte. Ina-adapt nila kung anong fighting abilities po ng manok, yung kalaban nila, ina-adapt nila. Ito po yung mga traits ng mga smart na mga manok, uh, kalmado, tapos calculated, calculated na yan sila eh. Pag pumalo, inaabangan ka lang. Pag charge mong gano'n, patay ka na. That is the smart line. So, evasive yan. Uh, napaka-lethal po sila. Sound instinct. Mayroon talaga silang pamatay. Ayan po. So, sa breeding tips natin, pagka pumili tayo ng mga ganyan, uh, mga smart na mga manok, uh, pumili lang din tayo ng broodcock na naobserbahan natin na of course may talino. Isa niyan, so yung mga may talino na yung mga uh, lemon, yung mga roundheads, yan, yung mga ring general yan. And then, ipares sa mga inahin na galing din sa pamilyang, of course, palaging nananalo sa diskarte.
Kasi mga kasabong, no? Uh, of course, anuman ang breeding natin na may power, mayroon din tayong speed, mayroon din tayong smart, dapat uh, may cutting din at gameness. Importante yan. May cutting at saka gameness para uh, hindi mahuli yung manok natin sa labanan. Ayan. Bilang bil, uh, bilang uh, baseline sa treats natin, dahil kasi wala namang saysay ang bilis o talino kung wala rin tapang at hindi marunong tumapos sa laban. Kung makita mo yon sa labanan, sakitan. Kasi nga, sabong. So, matalas yung tari. Marami akong nakikitang instances na yun nga, mabilis nga, tapos may timing, pero hindi marunong tumapos ng kalaban. Yun po ang pinakamahirap niyan. Again mga kasabong, ang tatlong linyada na mahalaga ay ang, uh, of course, ito po yung power line. Ito po yung uh, speed line. And then, ito po yung smart. Ayan po. Dagdagan mo na na tinatawag nila na uh, may cutting ability at saka tatag. Gameness po. Ayan po. Maraming salamat sa ating mga viewers, lalo-lalo na sa ating mga subscribers. Sa wala pa, mag-subscribe kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.